Happy birthday, Grandpa.
Happy birthday, Grandpa.
Happy birthday. Oh.
Happy birthday, happy birthday.
<laughs>
Hello at welcome back sa aking channel. Si Luis Manzano ay talagang may pagmamahal sa kanyang pamilya. Kamakailan lang nagbahagi siya ng isang nakakakilig na video sa kanyang social media account. Video nga makikita natin ang kanyang anak na si Baby Peanut kasama ang asawang si Jessy Mendiola na nagkakantahan ng happy birthday para sa kanilang ama na si Edu Manzano. Hindi mapapantayan ang tamis ng pamilyang it nagdiriwang ng espesyal na okasyon. Si Baby Peanut ay masaya na nakatido habang kumakanta sina Jessy at Luis. Makikita ang pagmamahalan at kasiyahan sa kanilang mga mata. Isang halimbawa ito ng pagkakaisa pamilya. Sana ay mas marami pa tayong makitang ganitong mga sandali ng pagmamahal at pagkakaisa. Saludo tayo kay Luis Manzano, Jessy Mendiola at sa kanilang magpamilya. Narito at ating panoorin ang video.
Happy birthday, Grandpa.
Happy birthday, Grandpa.
Happy birthday. Oh.
Happy birthday, happy birthday.
<laughs>
Thank you, thank you, Isabella Rose.
Oh.